Ah, mapagpalang umaga po mga ka-agri. Ayan, nakapagpa-airplat na po tayo ng ating tatamnan. Naantala po ang ating ah, paggagayak ng taniman dahil nga po sa ah, sunod-sunod na pag-ulan po, no. Buti po ngayon ay gumanda po ang panahon. Mga isang linggo na pong ah, hindi po nag-uulan. Ayan po mga ka-agri, no. Ayan, naka-airplat na po tayo, no. Ngayon pong araw, pakikita ko po sa inyo, dati po kalabaw po ang nag-airplat, pero ngayon pwede na rin po yung roto. Ayan, no. Yung rotong maliit po, no, yan po ang ang nag-airplat sa ating tatamnan na sibuyas. Kung ang kalabaw po, ito maghapon na po itong may airplat po, no, puspusan pa po at magpapaligo, magpapahinga pa yung kalabaw. Pero ito po, no, kahit po uh, isang oras lang po ito, matatapos po agad yung ating airplatin. Yan. Ayan mga ka-agri, no. At bukas po, kung matatapos po yung ating pinsan na makapagpatanim, yung tao po sa kanya ay sa akin po magtatanim po mga ka-agri, ano. Ayan. Ayan po yung ating in-airplat, ayan, oh. Air plat ng uh, roto. Uh, napakadali na po ngayon ng paggagayak po ng taniman ng sibuyas dahil po marami na pong mga uh, makina na pwedeng uh, gamitin sa pagtutudling, sa paggagayak ng ating taniman po ng sibuyas. No, basta po meron po tayong pang-upa, madali na po tayong makakapaggayak ng taniman. Yan. Dahil po naantala po yung uh, paggagayak po natin, ano, uh, medyo na-delay po yung pagpatanim natin. Kaya po nagpatuyo muna po tayo ng lupa, no. Kaya ito, puspusan din po yung pagtatrabaho dito kasi nga po ay nag-uulan po ng mga nakaraan. Ayan. Pakita ko naman po sa inyo yung mga ka-agri, yung aking uh, punlang sibuyas na ang variety po ay uh, Super Pinoy, tapos po yung Red Dragon. Ayan po, oh, malalaki na po, no. At pwedeng pwede na pong ilipat sa pagtatamnaman po natin. Ayan, oh, malalaki na po yung ating punla. Hmm. Sa isang araw po bubunutin na po natin ito mga ka-agri. Ayan, oh. Malusog po at maganda po yung ating punla. Yun po ang ililipat natin doon sa may nagkalabera. Ayan. Ayan. Ayan po mga ka-agri, ano, yung ating punla na sibuyas. Yun yung niroroto po na yun, yun po yung tatamnan natin. Pag nabunot po itong punla natin, doon po natin tatanim. Mabilis na po ang paggagayak po ng mga taniman ng sibuyas ngayon. Gawa nga po ng uh, may mga pwede na pong gamiting makina na naipapalit po dun sa kalabaw na dati po ay mano-mano po natin ginagawa. Pero ngayon, dahil po nakikisabay po tayo sa uh, mga new generation, lalo na po at may mga tumatama na po ng mga sibuyas dito, nakakabili po sila ng mga makina na pwedeng gamitin po sa uh, pagsasalang po ng uh, taniman ng sibuyas o taniman ng mga palay.
Yan lamang po mga ka-agri. Mapagpalang umaga po sa ating lahat and God bless.